Patuloy na inilalapit ng Maritime Industry Authority ang mga serbisyong pangmaritima sa mga baybaying komunidad ng bansa. Sa Sarangani, Davao Occidental, thirty-seven na bangka operators ang matagumpay na nakapagtapos sa isinagawang Modified Basic Safety Training ng ahensya. Kasunod nito, forty-one bangka operators naman ang nagtapos sa Boat Handling and Safe Navigation Training sa layuning palakasin ang kakayahan ng mga bangkero sa ligtas na paglalayag. Para kay Jim Tagpono, isa sa mga lumahok sa nasabing training, nagpapasalamat ito sa pagkakaroon ng ganitong programa dahil nabigyan sila ng pagkakataong makalahok sa training para sa mga boat captain upang makakuha ng lisensya.
Ug pabor usab sa moa na mga owner sa maong lansa para sa among kapitan, mga tagaan og mga lisensya ana diri sa sa balod kay magkadugay magka-improve man gyud ni tanan. Dapat lang gyud na magdumal ang mga tag-iya sa unit, i-present gid nila ilang kapitan na mag-training og boat captain para sa safety pod sa mga passenger.
Samantala, nagpahayag ng suporta ang lokal na pamahalaan ng Sarangani sa MARINA sa idinaos na pagpupulong kung saan tinalakay ang pagpapatupad ng Wooden Hull Recreational Boats sa ilalim ng Memorandum Circular Number D S twenty twenty-five dash zero three. Layunin nitong palawakin at patatagin ang maritime linkage mula sa baybayin sa buong Davao Region. Itinuturing na mahalagang hakbang ang nasabing pagpupulong upang matiyak ang mas ligtas, epesyente at konektadong maritime transport para sa mga pamayanang baybaying dagat. Ito ay bahagi rin ng layunin ng MARINA na makipagtulungan sa mga lokal na lider para sa patuloy na pag-unlad sa sektor ng maritime sa bansa. Ito si Rona de los Santos para sa MARINA D G T V News on Deck.